Native pa lang napakita yung kaway. Yun, may napakita mga kadol. Dali, dali. Biglang naglaho. Ito kaibigan, may mga nagsunod. Please, please. Ang dami nila. Yung mga busis. Wah, wah, wah. Malayo ba tayo, Ram? Bakit dito tayo dadaan?
Huwag kang maingay, kaibigan, dahil meron siyang bahay dito.
Ha? May bahay ng kalaban dito? Ganun ba?
Ang gagawin natin ngayon, patulogin na natin sila para at dahan-dahan tayong dadaan para hindi nila tayo pansin.
Sige, sige, kaibigan. Ikaw ang bahala. So yun mga ka-idol, nandito. Bakit?
Yun. Tulog na yung dyan, kaibigan.
Nakabantay dito, tulog na. Hala! May malaking puno dyan. Yun ang sinasabi mo.
Huwag kang maingay, kaibigan, dahil palasyo yan.
Palasyo yan. Bakit na palasyo yan? Puno yan eh.
Huwag kang maingay, kaibigan.
May nagbabantay. My God, naabutan tayo ng dilim mga kadol. Dahil sobra na pong layo yan. Napuntahan natin. Ito po ay palasyo ng mga tikbalang daw. Ah, ang laki ng puno, kaibigan. Ngayon, tulog na. Ang laki ng puno. Wala akong nakikita. Kaibigan, magmadali muna tayo. Maabutan na tayo ng dilim. Ang dami palang mga kalaban dito, mga kadol. Buti ay sinabayan ko ni Ram.
Yan, kaibigan. Isang tower yan.
Tower?
Silbi tower nila yan.
Oh, ganun ba? May ganun ba? Mga engkanto na yan?
Malakas ang bantay dyan.
Malakas.
Kaibigan, bakit ikaw ay naging prinsipe? Kasi normal ka namang tao. May halo ka ba? Halo ka bang engkanto at tao?
Kasi ang ama ko, engkanto talaga yung
Engkanto yung ama mo?
nanay at tatay ko.
Ah, my God. Kaya pala walang laban-laban sa'yo yung tikbalang. Pero yung iba, yung mga malakas, kayang-kaya kanila.
Ay, kaibigan. Ay, dalawa dito, kaibigan.
Oh, may dalawa dito. Patulugin mo lang. Dadaan tayo. Bakit dito tayo dadaan?
Dito, kaibigan, na nandun yung palasyo nila, kaibigan.
Kasama? Yung kasama mo?
Hindi yung palasyo ng kalaban. Nandun.
Ganun ba?
Kung mas malaki yung bahay ko doon, mas malaki yung kanya dito.
Ah, ganun baliti pa rin.
Oo, baliti rin.
Oh my goodness. Yan mga kadols, hinatid po ako ni Ram. Sana ay sa sunod po mag-explore na sumama. Sana sumama pa rin siya. No? Sabi niya sa akin eh, kasi tinuruan po niya ako na babanggitin yung pangalan para bigla siyang dumating. No? Pero hindi ko lang siya sabi sa camera, baka ano yun, baka madinig ninyo mga kadol. Kaya ano ko muna yung ano natin, bigla kong pinalong yung cam ko para hindi po niyo madinig mga kadol. Kapag may explore po kami, ay sabi niya ay isasama ko raw para ligtas mo at bilis po natin mapatay yung mga nilalang. Kaibigan, marami bang mga elemento dito?
Dito.
Bakit may bahay dyan?
Yan yung bahay ng gwardiya ng engkanto.
Bakit may bahay ba?
Bahay-bahay lang yan, kaibigan. Pero isa lang yan.
Lah, may nagdisko. Ano yan kaibigan?
Parang nagsisisiyahan sila.
Nagsiyahan? Malapit ba tayo?
Malapit tayo sa palasyo nila.
Palasyo? Oh my goodness. Hindi ba ka tayo makikita, kaibigan?
Kapag kaya ko silang patulugin, siguradong makadaan tayo.
Puro sira-sira na to kaibigan.
Ito yung
May kubo mga kadol. Ayan, sirang-sira na. Kaibigan, malayo pa yung bahay ko. Salamat po sa pagsama sa akin. Para ligtas po yung ano natin dito. Yung daanan ko. Yun.
Kita mo yan, kaibigan. Kita mo yan.
Ala. Yun.
Yan yung palasyo ng mga kaaway ko, mga kaaway natin kaibigan na mga engkanto na mga masama.
Baka mapapansin tayo dito.
Yan.
Diyan galing yung disco.
Oh, diyan yun, diyan.
My goodness.
Yung narinig mo kanina na boses, diyan yun. Mag-ingat ka rin kaibigan.
Tayo baka may tikbalang magpapakita. Yung, ay, kaibigan, Ram. Yung iba ba, yung naatake namin, may tikbalang nagpakita sa kamera namin. At ano namin, dinali namin.
Siguradong galit sila sa inyo ngayon dahil
Kapag nakadali kami,
meron nang nakasabi dyan sa mga kasamahan nila na tao na nakadali ng tikbalang.
merong tao na gano'n. Agoy.
Yan. Yan yung ingat-ingatan mo dyan pag dadaan tayo dyan ngayon.
Baka may magpakita ba, no?
Dahil siguradong galit sila sa inyo ngayon.
Buti sinamahan mo ako. Kasi dito, hindi po ako dito dumaan. Doon sa kabila, kung saan po ako unang pumupunta, kung saan kita nakikita. Yun pala is, tinutugis mo yung mga tikbalang dahil inuubos po nila yung pamilya, yung makadugo mo. Bakit ba? Sobra bang galit sila sa inyo?
Galit sila sa amin dahil ang mas turing nila sa amin, kaaway.
Di ba pare-pareho lang kayo sila?
Dahil ang ina at ama ko, mababait sila.
Kaya kapag ano, hindi sila papayag na may ibang grupo na masamang intensyon, gano'n. Kaya hindi sila papayag, kaya nagagalit sa ama mo at sa ina.
Oo, ganun. Nagagalit sila sa ama at ina ko dahil ayaw nila na merong matulungan na mga tao yung pamilya ko.
Ganun ba?
Kaya nila inubos.
Kaibigan, malapit na po magdilim. Pwede bilis-bilisan natin. Tumitindig yung balahibo ko. Yun. Uy!
Yun. Sigurado, kaibigan. Magmadali tayo, kaibigan. Parang
Sobrang lakas lang nila ngayon. Kasi malapit na po magdilim.
Lakas, kaibigan, yung pinatulog natin dyan.
Pantay sa inyo napakita. Wala. Ang dilim na dito.
Kaibigan, yung palasyo.
Kaibigan. May tikbalang napakita. Yung kawayo. Yun. May napakita, mga kadol. Dali, dali. Biglang naglaho. Malapit daw kami sa palasyo. Ito na. Kailangan natin ibangtang yung portal. Yung portal, kaibigan. Sige, mabilis tayo, bilis tayo. Yaka. Dito, yung portal.